Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, itong ating collective love reading. So, collective ito, wala tayong specific zodiac sign. Ang importante, yung pinaka-reading, kung makarelate ka, makaresonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa iyo. By the way, if you don't like the way I read, hindi kita mapipilit. Pwede ka lang mag-next video. Okay? Or i-check mo na lang yung mga nakaraang video pa namin. And yeah, let's start. Medyo sensitive ngayon or medyo naghigpit si YouTube pagdating sa mga cards. May mga times na feeling niya hindi appropriate yung card sa lahat ng audience. So, medyo nagkakaroon siya ng limitations pagdating doon. So, ito yung ating gagawing klaseng reading ngayon dahil yung card na gagamitin ko ay may mga image na hindi appropriate or hindi gusto ni YouTube ipakita. Okay, so let's start for the sign of collectors. Okay. <laughs> Nakakita tayo dito ng mga taong iniiwasan. Yung iba sa inyo, pwede may mga iniiwasan ka. And with the Page of Pentacles, it could be related to a child or yung mga bagay na hinihingi ng isang anak or ng isang bata. Yung iba, lalo na kung may anak ka. No? Yung iba naman, it could be someone na bata, it could be a teenager asking you for something. Pero nakikita natin yung pag-iwas mo dito kasi you have the Seven of Cups, so may mga bagay kang iniisip na bibilihan o gusto mong makuha sa sarili mo. And so, nandito yung pagpapapigil mo or you're not paying attention, you're not paying much attention sa kung ano man yung mga hinihingi nitong mga batang ito sa buhay mo. So, kung hindi ka nakaka-relate guys, pwedeng yung side mo sa kabila. So, pwede magkapalit-palit ang side dito. But of course, hindi na, wag mo pilitan na pag di ka nakaka-relate sa mga sinasabi ko. This could be a person in the past. Nakakita tayo ng ending dito. And the Eight of Cups is here. So, the Three of Wands, Eight of Cups. Nakakita tayo dito ng in the future, itong person na to, dahil nagkaroon ng ending sa inyo, nakakita tayo ng pagkamiss, pag-iisip mula dito sa person na to. Oh. And with the Sun, pwedeng may idea siya regarding sa kung ano yung nangyayari sa'yo. This person is really updated, no? With the Chariot, sa mga kung ano man yung mga bagay na ginagawa mo, yung mga bagay na pinupush mo, etc. And, yeah, this person is currently broken-hearted. Lumalayo, umiiwas. Pwedeng iba sa iba, yung iba sa inyo, ikaw itong lumalayo at umiiwas sa kanya din. O yung iba naman, pwedeng, ano lang siya ngayon, nasasaktan lang siya. Kasi nga, namimiss ka niya.
Well, of course, alam mo naman kung iniiwasan mo yung person mo, di ba? The emotions ninyo sa isa't isa, the Four of Swords is here. Yeah. Sa ngayon, nandun yung you don't care about this person. The Queen of Pentacles is here, Taurus, Virgo, Capricorn. Mas may concern ka pa nga ngayon sa finances mo, career mo, etc. Kung paano mo babaguhin yung situation mo. I feel like ngayon, kasi in the past nakikita natin, hindi ka masyadong nagtitake ng action. It's just that, hinahayaan mo na lang yung, alam mo yung bahala na si Batman, bahala na si Lord, bahala na ganito ganyan, kung ano dumating sa akin. Pero ngayon hindi, you're taking actions eh, sa mga bagay na ito. Kasi pwedeng na ano mo sa sarili mo na kung hindi mo gagawin yung mga bagay na yon, walang mangyayari. Walang ending. Kumbaga, walang happy ending sa'yo, no? Kung hindi mo ipupush ang sarili mo na as much as possible ay gawin yung mga dapat mong gawin pagdating sa, lalo na sa finances. You are pushing yourself, no? Na magawa yung best na magagawa mo. Emotions naman ng person na kakonect mo. Ano yung emosyon niya sa'yo? Nasa ibang, hindi ako sa routine, ano to? <laughs> Sorry, it's still Mercury retrograde, so medyo nagbubulol-bulol pa ako sa mga words ko. Apektado ako niyan. Ayan. Ano yung sasabihin ko? <laughs> Nawala na sa loob yung sasabihin ko. Anyway, you do have here the Nine of Cups, the King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. So, yung emotions niya para sa'yo. Ano kanya? Gusto ka talaga nitong person na to eh. And the King of Pentacles. Lalo na yung financially or yung tawag dito, kung anong ginagawa mo pagdating sa career mo, gusto niya yun, kung anong ginagawa mo, eh, whatever na pinapakita mo. The Two of Pentacles is here. I feel like may nagagalit or may nagpag-aaway tayo nakikita dito na hindi naman niya kayang i-let go. Basta-basta. It could be mga taong involved sa connection ninyo na nagiging dahilan para, kumbaga natatakot siya bumagsak eh. Parang hindi niya kayang i-let go or alisan itong mga taong ito. Yung iba sa inyo, it could be parte ng family niya, mother, father, pwedeng against sa connection ninyo or sa'yo. Parang ganyan. Yung iba naman, it could be another relationship na involved sa connection ninyo na parang natatakot siyang iwan or alisan itong mga taong ito na nagiging dahilan para sa person na to na parang masanay siya doon or maging doon na lang siya. Yung kumbaga, Yeah, hindi ko siya nakikitang umaalis sa situation na kung saan nakikita niya naman yung sarili niya na mahihirapan pag inalisan niya yun. So what will happen in the near future for the both of you? The Devil is here. This is Capricorn energy. The Sun. Oh, with regards to your career, maganda yung pinapakita dito. There's positivity. This is you brightly shining pagdating sa bagay na ginagawa mo. You will accomplish a lot of things in life. And the Two of Swords, sorry, Two of Wands and the Ten of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius energy. May nakikita tayo ditong plano na magbibigay ng maraming pera sa'yo in the future. So, ituloy mo lang to. Pagdating sa person mo, I'm really, really, really sorry to say, pero hindi niya magagawang humarap sa'yo kasi pwedeng nahihiya siya. And yun nga, sabi ko nga sa'yo, the Two of Pentacles, oh, parang hindi niya kayang i-let go ito. Yung mga taong magagalit sa kanya, and ayaw man niya na piliin yung mga taong yun. Pero wala kasi siyang choice kundi piliin yung mga taong yun. Diba? And sa ngayon, nasasaktan tong person na to kasi alam niya yung mga bagay na mawawala sa kanya, mga taong mawawala sa kanya once na mag-take action siya sa'yo. Nandun yung gusto niyang i-end yung bagay na ito na nangyayari sa inyo, like ayaw niya na namimiss ka niya, etc. Pero I feel like itong person na to, wala siyang enough strength para piliin yung sarili niya. Which is yung sarili niya, yun nga, yun yung part na ikaw yung gusto niyang piliin. Pero mas pinipili niya kung ano yung desisyon or kung ano yung gusto ng ibang tao para sa kanya. So thank you for watching. I love you all and bye-bye.